Yan, lagyan mo na ng tornilyo. Ikon mo na yung sentro. Yan. Lagyan mo ng tornilyo.
Ay, duyan na kami. May picture ka.
Oh, may duyan na kami. Oh, sino gumawa nitong duyan?
Ang lulo.
Sino lolo? Sino lolo? Pangalan noon? Lolo kay Che. Huwag kang mong kalimutan mangupo. Dapat ka mangupo lagi.
Uupo na ko.
Oo, mag-upo ka lagi. Pag kinakausap ka ng matatanda, sabi mo, upo lagi. Yay! Palakpak ka! Dali, palakpak! Ang galing ni Lolo Vic, no? Tubig na. Lakas na ng tubig. Ate Heidi, lakas ng tubig, oh. Buhay na, yan, oh. Ano yung meeting?
May taba rin yung alimasag? May taba rin?
Next, please help me create a beautiful makeup look.
Hindi niya type siguro ulam.
Yan.
Thank you for your help.
Yan ang gusto niya tayo. Yung niluto mo.
Alin? Ay, yung ano? Ayos nga.
I'm going to attend a dance party. Help me get dressed up, please.
Hindi siya mahilig sa seafood.
Pero ikaw, gusto niya
First of all, please help me clean up my face.
Pareho pala sila ng lolo pag
Hanghang. Pero yung mga pangasin niya.
Buti pa si Gaston kumakain.
Ayaw mo ako mahilig.
Tapos ka na?
Kahit pusi.
Hmm? Buti pa man sila. Bakit yung ganito sa Japan, hindi maanghang? Yung sili.
Hmm?
Walang kaanghang-anghang.
Ikaw tayo, gusto mo? Mangga?
Okay.
Gusto mo mangga ba? Ha?
So yummy.
Hmm? Ano yun? Ano yun? Baso? Ay, ng baso, oh.
Bakit ang hindi ko niyo nakaano? Ng alimango?
Ano to? Kungo ito. Dami. Oh, kungo. Kungo.
Huwag mo yan patay.
Kungo yan.
Basket.
Oh.
Ano bakit? Ano yan? Pera niya ba yan? Pera niya yan?
Oh, saniguelas.
Pero ano dito?
Ah, pera niya ba yan? Ah, nanghihingi si Julie May.
Sabi ko, ba't may 100 pa siya? Tapos binigyan siya nung
Ni Jennifer.
pero mga orta karne. Ano yan?
So dahil low tide ngayon, yan, low tide. So tayo maninihi, manguha tayo ng shell para may pang-ulam. Kasi nakakasawa na rin ang ano. Ayan, may nakuha na tayo. Ang karne. Ito ang maganda sa probinsya. Hindi ka talaga magugutom. Basta meron ka lang palay. Ang ulam, madali na yan. Ayan, may nakita tayong ganyan rin. Ano ba tawag ganito? Anong ganito sihi? Ito pa, oh. Wala pa tayong nakakang kabibi.
So, yan.
Suso, wala pa nakitang kabibi. Ayan, ayan, meron din eh. Oh. Basta kutsara! Oh! Kahit ano! Mali.
Oh, ilan?
Ha? Hindi! Para maliliit pa. Ayan, meron oh. Aba, ano ga na may ina. Parang maliliit pa, kawawa pa.
Parang
Kaya nga maliliit pa. Pagka yung malalaki, pwede na ito, malaki na to. Yung maliit, ibalik ninyo. Yung maliliit pa oh.
ito ang may kuha yata.
Yung maliliit, ibalik nyo, kawawa naman.
Ay, meron pa dito.
Wala pang baroy eh. O, bigay mo to kay Lola. Dali, yan dalawa. Ay, ayusin mo. Bigay mo kay Lola. Sama ka dun kay ate.
Walang baroy. Oh, ito. Meron pa. Puro mga suso. Oh, suso. Oh, yan, suso. Oh. Oh, ibigay mo kay Lola. Oh, yan pa. Dami, oh. Dali, ibigay mo. Suso. Oh.
Paniktain ako.
Ito pa. Oh, ito pa, dami, oh. Oops. Oh. Mga suso nga, walang ano, walang kabibe. Ito na po karami ang aming nakuha. Halo-halo na, meron ng kabibe. Meron ng suso. Tsaka yung sihing puti. Tawid gutom na yan. Tawid gutom na, Hailey. Di ba? Hoy, Hailey, tawid gutom na. Naulan na. Sampay ko muna yung aking.